Mahirap yan. Dandahan lang. Yan guys, good morning at ayan na naman. Sobrang lakas na naman ng ulan. Kaya ako medyo tinatamad-tamad, nilalamig mga idol. Ang sarap sanang humiga at matulog at yumakap sa asawa. Pero sayang naman yung kikitahin natin kahit maulan mga idol. Halos nasa isang linggo na. Na gayang-gaya ng panahon. Kaya patibayan na lang. <laughs> Paano guys, samahan niyo ulit kami ni Poging Castor at tatry ko mamaya kung makapag-vlog kami para naman may, may may idugsong ako dito. Sana medyo humulaw. Yan, ang lakas na naman mga idol. Kasi yung aking kinukunan ngayon ng kahoy ay medyo mahirap ng daan. Kahapon ay nakatatlong hakot lang kami ni Poging Castor at naputulan kami ng pamuntot. Kaya nag, nagpalit tayo ng bago yung bigay ni Tita Olga. Thank you nga pala kay Tita Olga Pilar sa pag-sponsor kay Poging Castor. At yung mga nangangailangan dyan ng mga horse accessories, punta lang kayo kay Tita Olga Pilar sa may pagkalampas ng tulay na Agdangan. Ano guys? Let's go! Okay na. Yan guys, uh, andito na tayo sa ating paghihilahan. Yan. Hindi na tayo nakapag-video sa daan, gawa ng naulan. Medyo naambon-ambon pati ngayon. Yan guys, oh. Nakahakot na tayo dito kahapon. Parang hindi ko kayang tapusin ngayon kasi tanghali na. Parang eleven, ah, mag eleven na. Kaya paano guys, tara. I-ano ko na lang ang video. Sa daan na lang mamaya. Naambon na ulit. May baon nga tayong plastic mga idol. Plastic ng tinapay. Lagay ng cellphone. Paano guys, tara, sabi tayo. Yan guys, what's up? Tayo may hila na. Yan. twenty-six lang mga idol yung aking sabit at talagang kakatakot yung lusong. Saka medyo maputik na rin. Hmm. Malakas yung ulan kagabi kaya naaanod yung mga putik. Hmm. <coughs> Yeah, paano yan pangangain? Hmm.
Ha, ha. Mga idol, labit ng tsinelas. Hmm. Hey! Hey! Ay! Mga idol, patayin ko muna na ulan. Yeah. Sakad mga idol. Gihin mo dyan. Mahirap yan. Tandaan lang. Hey! Hmm.
Yun ang ayaw ko mga idol kay Poging Castor pagdating sa mga lusungin. Hmm! Hindi siya natatakot. Lalim. Hmm! Pero bagay gay ang karga naman mga idol ay ayos lang yan kahit larga mano. Hey! Talaga naman, pangangain mo yan ay. Hmm! Ayusin mo dyan. Malalalim dyan. Ha. Hmm. Hey! Ha, ha.
Hey! Mga idol, lapit ang tsinelas. Whew. Isang hakot pa lang, puti ka na. Medyo nainit-init mga idol. Medyo lumayo itong pagdadalan ko dahil itinatawid ko dun sa serang karsada. Hindi kasi maka- makadaan yung truck kaya tatawid natin. Dati aray mga idol ay pang eight pesos lang. Ngayon ay dose pesos na. <coughs> Kaya maka tatlong hakot tayo. Pera din. Hindi kayang kitain ng tamad mga idol.
Yan mga idol, malapit na tayo sa karsada. Lumuwag na ang tali natin mga idol. Yan mga idol, dito natin itinatawid. Dahil hindi na kaya dito ng truck. Oh. Ayun naman. Sige! Malagkit yan. Hmm. Ayan mga idol. Hindi na talaga kaya ng truck dyan. Us-us na yung mga idol yung isa. Hey! Hmm.
Doon natin dadalhin mga idol, sa dulo na yun, sa may kotse na yun. Kung nakikita nyo. Yan guys, paano? Thank you for watching uli at maraming maraming salamat sa pagsuporta ng mga video ko sa amin ni Poging Castor. Ah, sana paki-share and follow and pa-subscribe na rin sa YouTube. Sana huwag kayong magsawa. Paano guys? Bye-bye!